Magandang araw, mga ka-sports! Usap-usapan ngayon sa social media na di umano'y pumirma raw si Quentin Millora Brown o QMB sa Lebanon League. Pero totoo ba ito? At ano ang magiging papel niya sa Gilas Pilipinas? Alamin natin ang buong detalye sa video na ito. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Isali mo na din ang share, mga ka-sports. Tara, alamin natin ang buong detalye sa video na ito. Kumalat ang balita na nag-sign na raw si QMB sa isang team sa Lebanese Basketball League. Napakadaming fans ang nag-aalala, paano na ang stint niya sa Gilas kung may kontrata siya abroad? Pero mga sports, fake news ito. Ang huling opisyal na kontrata ni QMB ay sa Macau Black Bears kung saan agad siyang nakalaban pa ng Gilas Pilipinas sa kanilang tune-up games. Walang kahit anong kumpirmadong deal sa Lebanon. Ang mas malaking istorya dito ay hindi Lebanon kundi ang eligibility ni QMB sa FIBA. Noong una, tinag siya bilang naturalized player dahil kulang daw ang papeles. Pero kwestiyon ito ng SBP dahil may hawak si QMB ng Philippine passport bago mag 16 years old. Ilang buwan nang umikot ang diskusyon hanggang sa Agosto 2025, tuluyan nang nagdesisyon ang FIBA. Local player na po si QMB. Ibig sabihin, pwede na siyang maglaro sa Gilas bilang Pinoy, hindi import. Ang ganda ng timing nito para sa Gilas Pilipinas dahil ngayon, hindi na kailangan isakripisyo ang naturalized slot para kay QMB.